Good morning. Papunta ako dito sa baba guys. Doon sa taniman namin ng mais guys. Diyan ako sa baba pupunta. Malayo yan guys. Pababa lang ng pababa yan. Diyan. Paikot-ikot ang daan dyan guys. Mangumpay na rin agad ako guys para sa mga alaga kong kambing. Hanggang dito na lang muna guys. Thank you for viewing.